Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs T V Vlog, ang sa inyo'y bumabati. <laughs> Charot! Ang message ni Ka Japs tungkol sa Biblia kagabi, Old Testament at saka New Testament. Ang Old Testament ay thirty-nine at ang New Testament ay twenty-seven. Tama ba? <laughs> Ulitin ko po ha. Ang Old Testament ay thirty-nine at ang New Testament ay twenty-seven. Kaya po sixty-six topics po lahat. At diniscuss din niya ang iba't ibang uri ng anghel. Yung anghel pala na sinasabi natin na kerubin, may apat na pakpak, et cetera. Hindi po pala yun. Ang dami kong natutunan kay Ka Japs. Siya ang ministro namin. Ka Japs, saludo ako sa inyo. Sa Monday po pala, September fifteen to twenty twenty-five, magkakaroon ng pagpupunas ng langis. Lalo na sa mga member ng iglesia na may sakit. First time ko ito. Alam nyo naman, ang sakit ko ay stroke. Pangarap ko ang gumaling. Chance ko ito para gumaling na ako. Alas siyete ng gabi sa kapilya. Excited akong dumalo para sa pagpupunas ng langis. Sharing po muna tayo mga kalabs. At kung tayo ay may problema at nahihirapan tayo, mag-focus lang tayo sa solusyon, not the problem. Follow your heart, not your ego. Trust God, not people. At pakaisipin natin that God is bigger than your problem. You can trust Him.
Alam nyo mga kalabs, may na- naalalang ako about prayer. Prayer is the weapon that God has placed in hand. Totoo talaga. Prayer is the weapon. Yan lang ang sandata na meron tayo. Keep praying, keep believing, keep hoping, keep trusting, keep living, and keep leaning on God. Basta lahat ng ginawa natin ay para kay Ama. Walang imposible kapag si Ama ang gumawa. Diba sabi ko sa vlog? Huwag mong katamaran ang pagsamba dahil ang Ama ay hindi tinatamad na biyayaan ka. O paano? Hanggang dito na lang. Ito si Ka Labs T V Vlog na nagsasabing, bye-bye!